Petite, pero malakas ang sex appeal ni Amanda. Artistahin ng beauty. I'm not going to Mecca.
You really look pretty. I never expect you're a bit dumb.
What are you doing?
You must not go out without hijab!
Marami ang pessimistic. Kahit na nahihirapan, magtitiis na lang. Pero ang ilan ay palaban. Sila ang mga optimistic. Pag-asa at tiwala sa sarili ang siyang pinanghahawakan at nagsisilbing giya sa pag-abot ng tagumpay. Ito ang kwento ni Amanda, isang young adult na sa kabila ng kahirapan, umasa at nagtiwalang matatamo ang maalwang buhay. Sundan natin ang pagharap niya sa mapagbirong kapalaran. Balang araw, suswertehin ka rin. Nag-flashback sa kanyang isip ang malungkot na tinig ng kanyang best friend. Napailing na lang siya sabay buntong hininga. <sighs> Sana nga magdilang anghel ka, Michelle. Ang sabi ni Amanda sa sarili habang hila-hila ang traveling bag patungo sa eroplanong sasakyan niya papuntang Saudi. First time niya mag-O F W sa edad na twenty-one. Kaya sobrang kabado siya. Lalo pa't maraming negative news sa mga overseas workers. Pero papatalo ba siya sa kabog ng dibdib? Ngayon pa na ilang hakbang na lang makakalipad na siya. Petite, pero malakas ang sex appeal ni Amanda. Artistahin ng beauty. Kasi naman, dating aktres at singer ang lola niya at talaga namang gwapo ang kanyang lolo. Musikero at pilot nung kabataan pa. Pero unti-unti ring naubos ang naipundar ng lolo't lola niya simula na magkasakit ang lolo niya. Pagkamatay ng lolo niya, na-stroke naman ang lola niya. Matagal niya tong inalagaan. At dahil may kapansanan sa isip ang nanay niya, tiyahin niya na nasa ibang bansa ang financial support nila. Wala kasi siyang tatay na magsusupport sana.
May pagkakikay, kaya kahit laki sa hirap at nag-aalaga ng lola at nanay, hindi mo siya kakikitaang problemado kasi lagi siyang nakatawa. Tulad ngayon, kahit abot-abot ang kaba, hanggang tenga ang ngiti. I shall not return! Gusto niyang isigaw habang papaakyat ng eroplano. Ang hindi niya alam, after a year, babalik siya na jobless. Pagdating sa Jeddah, sa eroplano pa lang, agad na siyang nagpalit ng abaya. Ito ang tawag sa damit ng mga babaeng Arabo. May three buses na naghihintay sa mga pasahero na maghahatid sa kani-kanilang destinasyon. O F W, tourist, at sa Mecca Terminal. Nang nakababa na siya ng eroplano, isang Arabo ang lumapit sa kanya.
Where have you been?
Ang tanong ng Arabo. Napanganga siya at nasabing, I don't know, na nanlalaki ang mata. Bigla siya nitong hinila sa bus terminal na papuntang Mecca. Pero may isang Filipina ang pumigil dito. No, she is an O F W! She is supposed to go to the O F W bus!
It's all the same.
Sagot ng Arabo. Sabay alis nila. Napasunod na lang ang naguguluhang Amanda. Habang nasa loob ng bus, maya-maya lang ay may nag-serve ng food. Kaugalian to ng mga Muslim na sa panahon ng Ramadan, pag six P M, mamimigay ng pagkain. At dahil gutom na, hindi na siya nahiyang lumapit at kumuha ng makakain. Kahit patakang-taka siya sa mga lalaki doon na lahat nakadamit ng tuwalyang puti, e deadma na lang tong si Amanda. Pero nang mabusog, nakaisip magtanong sa food server kung saan ang immigration para sa O F W.
This is not the bus that will take you to the immigrant. You have to take the other bus. Wait, I'll ask the other minibus driver to send you.
Ang mabait na sagot sa kanya ng Arabo. After an hour, dumating ang maghahatid sa kanya sa O F W bus terminal.
Hey, where are you going?
Narinig niya sa likuran ang sigaw ng Arabong humila sa kanya. Nilingon niya to at tinignan ng masama. I'm not going to Mecca! Sabay snub at diretsong baba. Pagdating sa isa pang bus terminal, nagtataka pa ring tanong niya, bakit wala ditong Filipino?
What?
Tanong ng driver. Uh, uh, nothing. Nagkakamot ulong sagot ni Amanda. Ang hirap niyong kausap. Kahanap nga ng matinong makakausap. Bulong nito sa sarili. Pumunta siya sa information desk para ipaalam na isa siyang O F W. Habang nagko-complain, sakto namang narinig niya ang paging announcement na may nawawalang passenger sa Singapore Airlines. That's me, the missing one. Nakangiwing sabi niya sa front desk personnel. Just sit over there. A police will fetch you. Nakangiting sagot sa kanya na itinuturo siyang umupo sa corner na may passenger chair. Kaya nakitabi siya sa isang matandang babae. Lola, kayo lang po ba mag-isa? Tumingin sa kanya ang babae at tumango. Bakit po kayo nagbabiyahe na mag-isa? Tumango uli sa kanya ang babae na nakakunot noo. Are you a Filipina? Tanong niya ulit. I'm a Malaysian. Ang sabi ni Lola. I'm sorry, Grandma. I thought you're a Filipina. I, I, I have to go. Call of nature. Dali-dali siyang pumunta sa washroom. Sa kasamaang palad, sa pintuan ng washroom, Arabic sign lang ang nakalagay. Kaya hindi niya alam kung saan siya papasok. Ilang ulit din siya nagpabalik-balik sa dalawang pinto. Bakit naman kasi hindi men o women ang nakasulat? Hindi naman lahat marunong magbasa ng Arabic eh. Pagalit niyang reklamo habang nakatitig sa sign. Nang biglang may nagbukas ng pinto. Bumungad ang isang gwapong Indiano. Ilang segundo din siyang napatitig dito at nag-blush.
هل تريد الدخول؟
Ang sabi nito na may sarkastikong ngiti.
Hindi niya naintindihan ang sinabi nung guy, pero nainis siya sa ngiti nito. Hindi ako bading, babae ako, no? Mataray niyang sagot sabay pasok sa kabilang room. Habang nagbabawas sa C R, siya namang dating ng mga pulis na susundo sa kanya. At dahil wala siya sa pwesto, hinanap siya ng mga ito. Habang nananalamin, narinig na lang niya sa loob ng washroom na paging siya ulit. Laking takot niya pagbalik sa kanyang inuupuan nang makita niyang limang pulis ang magpipick up sa kanya. Aligaga siya sa pag-e-explain. I just have to pee, sir, so I left my post.
Police, get inside.
Ang sagot ng isang pulis na itinuturo ang service bus. Sa O F W Immigration, pinagpawisan siya ng husto sa pagpapaliwanag kung bakit siya nawala. Ang mukhang istriktong officer ay iling ng iling na lang sa kanya. Dinala siya sa isang room at pinaghintay doon. Pagbalik ng officer, dala na nito ang kanyang passport kasama ang kanyang employer. Good evening, boss.
You really look pretty. I never expect you're a bit dumb. How come you get lost? My men took time to find you.
Uh, your men, sir? You mean the police officer? Nakangiwing tanong ni Amanda.
Yes. Can't you see his uniform? He is the police general.
Ang sabi ng istriktong officer. Doon na niya napansin ang damit ng kanyang employer. Tango-tango na lang niyang nasabi, Now I know why the policemen rushed to find me. It's all because of my royal blood, boss. Isang matamis na ngiti ang ibinigay niya sa kanyang boss. Kala ko pa naman totoong serbisyo publiko. Ang marahan pa niyang sabi, nadinig din naman nila. I'm glad they've got me, sir! Mula sa Jeddah, kailangan pa niya mag-air travel for two hours papuntang Najran City. Doon ang bahay ng boss niya. Sa airport ng Najran, naghihintay ang anak ni Sir. Kakaway to at lalapit siya.
Amanda Perez?
Titig na titig to na magkita sila ng malapitan. Yes, ang nahihiyang sagot ng ating babaeng bida.
Welcome to our place. Follow me.
Ang sabi na may impressive smile nitong ating binatang Arabo. Hindi siya kamukha ng kanyang tatay na malaki ang ilong at napakaitim. Nakuha niya ang itsura ng super ganda niyang nanay na si Zaina, ang second wife ni Sir. Tall, dark, and handsome. Idagdag pa na may pagkamaginoo. Kaya naman, hindi katakataka mag-shy away itong ating bida. Salon staff ang magiging work ni Amanda na minamanage ni Zaina. May accommodation place mismo sa salon para sa lahat ng staff. Dahil likas na kikay, mabilis na naging number one makeup artist tong si Amanda. Pero pahuhuli ba ang tinamaan ng pana ni Cupido? Makalipas ang isang linggo, ang message ay mula sa unknown number.
I'll bring some food. Open the gate and pick it up.
Who's this? Ang reply niya.
Galib, Zaina-san, get your food at the gate.
Dahil hindi pwedeng pumasok sa salon ng mga lalaki, hanggang hatid food lang to sa gate. Palihim nitong kinuha sa mom niya ang number ni Amanda. At naging routine ni Galib mag-message, maghatid ng kung ano-ano, dahil madalas to magpresenta sa kanyang mom na siya magdala ng mga gagamitin sa salon. Bagay na sa kalaunan ay napansin at hindi nagustuhan ni Zaina. Kaya naman kung meron siyang ipapadala sa anak, pati una nitong tinetext si Amanda na utusan ng iba na lumabas at kumuha sa gate. Nalaman ni Amanda ang arranged marriage ni Galib sa mami nito. Pero naging persistent to sa pagdalaw sa kanya, kahit pa pinagtataguan niya. Madalas hindi niya sinasagot ang mga messages nito. Dahil ayaw niyang ma-fall in love sa lalaking hindi naman siya pakakasalan. At takot din siyang magalit sa kanya si Madam. Para iwas problema, pag-ibig ay kailangang pigilan. Pero marunong bang makinig ang puso?
Umaga pa lang, nakaparking na sa labas ang kotse ni Galib. Nang makita niyang lumabas si Amanda para magtapon ng basura na walang takip sa ulo, ay nagalit to ng husto. Lumabas siya ng kotse, dala-dala ang towel. Tinakpan ang ulo ni Amanda at hinila to pabalik ng salon. Ang walang kamalay-malay na Amanda ay gulat sa pagsulpot ng nangangalit na lalaki. What are you doing? Ang pagalit na sigaw nito. Na pilit inaalis ang towel sa kanyang ulo.
You must not go out without hijab!
Ang galit na sigaw ni Galib na gumising sa mga natutulog pang staff ng salon. I am not Arab! Inalis at tinapon niya ang towel.
Whatever. I'm the only one who could see your hair and face.
Sabay haplos sa buhok niya si Galib. Pero tinabig niya ang kamay nito, sabay sabing, "You're crazy!"
No, I'm not.
Ang mariin niyang tanggi. Sabay hawak ng dalawang kamay sa namumula niyang pisngi. Pinagdikit nito ang kanilang ilong. At marahang sinabi,
I'm in love with you.
"Bipolar ka talaga!" Nanlalaking matang sagot ni Amanda na nagpupumilit makalayo sa lalaki. Nang makawala, kumaripas ng takbo sa kanyang kwarto. Para matigil si Galib, nagpalit siya ng SIM number at sinabi niya sa amo niyang babae na may boyfriend na siya. Bagay na hindi totoo. Gusto lamang niyang maiparating kay Galib na taken na siya para wag na tong manligaw pa. Pero hindi nagtagal, nakuha rin ni Galib ang bago niyang number. You have a fiancé. Sooner or later, you will marry her, ang text ni Amanda.
No, she's my cousin. I don't want to marry her.
Ang paliwanag ni Galib. Can you bear to lose your inheritance and be disowned by your family? Ang mahirap saguting tanong ni Amanda.
I only want you.
Desididong sagot ni Galib na may heart emoji pa. Gusto man niyang maniwala, hindi niya magawa. Dahil ang complicated love life, sa novel lang may happy ending. Mayaman ang pamilya nito. twenty-two years old pa lang at hindi pa tapos sa college. Marami pang magagandang bagay ang maaaring dumating sa kanya. Kaya kahit ayaw niyang umalis, hindi niya kayang manatili. Mabigat sa loob siyang nagpaalam sa amo.
Bakit van house ang bibilhin mo sa perang naipon mo sa Saudi? Hindi ba gusto mo magpatayo ng bahay? Patay naman na si Lola at kami na lang ni Mama. Sa van house, pwede akong pumunta kahit saan nang wala akong kailangan balikan. Ang malungkot niyang sagot sa kaibigan. Ngiti naman dyan! Malay mo balang araw makita mo rin ang taong hindi mo magagawang iwan. Napangiti siya at nasabing, Magdilang anghel ka sana, Michelle. Ang van, hindi lang naging house, kundi van salon. Ito ang naging gamit niyang service to meet and serve client. At sa tulong ng best friend niya, mabilis na nag-boom ang kanyang online wedding business. Makalipas ang dalawang taon, nakapagpatayo na siya ng dream house. Pero mas gusto pa rin niyang bumabiyahe. Paminsan-minsan, naaalala niya si Galib. Pero may bagong bipolar na sa buhay niya. Si Mike, ang uninvited guest na na-meet niya sa catered niyang wedding event. At dyan po natatapos ang kwento ni Amanda. Nabitin po ba kayo? Ano sa tingin niyo? Magkiklik kaya sina Mike at Amanda? Comment na mga kaaliw! Huwag din kalimutan mag-like and subscribe and click the notification button para lagi kang updated sa mga bago nating story.